Yo, what is up? Magandang buhay. Pauwi na nga pala ako nito galing ng trabaho at napahinto lang ako rito sa may Lanuza para ayusin yung mga gamit ko at ilipat dito sa aking dalang dry bag. Nang sa ganun eh hindi maapektuhan kung sakasakaling abutan ako ng ulan. Yun nga lang, naka-cleat shoes ako ngayon at wala akong dalang tsinelas kaya mapapalaban talaga tayo. Sinuot ko na nga rin pala ang aking jacket na waterproof windbreaker nang sa ganun eh palag-palag na talaga to. Ligo ride na naman to malamang. Bueno, sanayan na lang rin talaga kaya dapat lagi kang handa sa mga ganitong klaseng panahon. O siya, paalis na nga pala ako nang bigla akong maabutan ng isa nating tropa. Akala ko nga hindi na nagbabike to eh.
Eh, nahintuan ako ni Ma'am Karylle dito. Ayan.
Kay Crave sa photo ba?
Ayan. <laughs> Handang-handa si Ma'am Karylle, oh. Panligo ride na rin to kasi may dala na siyang ano eh, plastic eh. <laughs> Sabayan ko siya sa ano, sa C5, tapos bahala na kung saan ako dumaan. At makalihis lang sa ano. Akala mo naman talaga makakalihis sa malakas na ulan eh, no? Pag bumagsak. So let's go.
Sinabayan ko na rin saglit nang sa ganun meron siyang kasabay. Basic!
Pagdating namin sa dulo, doon na kami maghihiwalay ni Ma'am Karylle. Yan. Ngayon na lang uli kami nagkita ni Ma'am Karylle eh. Busy sa mga kanyang bagay-bagay. Kaya hindi magkatagpo-tagpo sa mga pinupuntahang rides o takbo. No? So dyan, pagdating sa dulo, hiwalay na kami dyan ni Ma'am Karylle. Ingat, Mama. Bye! Di na ko ano, baka sumimplang pa tayo. Bye-bye! Sige! Ako naman, kakanan ako rito. Bye! Going to ano ako eh. So di ko malaman kung magpa-floodway pa ba ako o mag Ortigas ako.
At yun na nga ba ang sinasabi ko, nandito pa lang ako sa tramo ay kita na ang bigat ng daloy ng trapiko. Kaya naman nagpasya na ako na imbis na sa Ortigas Avenue Extension dumaan ay magpa-floodway na lang ako. Tamang kutob kasi ako na mas maluwag dun sa East Bank Road kaysa naman dito. At hindi naman ako nagkamali sa kutob ko dahil ang lakas ng tama ko.
Thank you.
Dito nga pala sa Mariwasa, sa terminal ng Pertoda, yung itim na tricycle na yan, grabe, danas ko dyan yung napakahabang pila kapag ka umuulan, na malamang ay nararanasan nyo rin sa kanya-kanya nyong lugar. Grabe, ang hirap talaga pag wala kang sariling sasakyan eh. O kahit man lang sana bike. Lasyo, overthink malala ka na naman dyan, bes. Kita nyo ba yan nasa gilid? Napakaraming nangingisda, no? Ganyan talaga rito sa floodway kapag ka tumataas yung tubig, eh alam na. Pwede mo nga naman kasing pagkakitaan yan o ihain sa sarili mong lamesa o kung pwede naman eh pamulutan. Talo-talo na nga rito yung janitor fish na dati naman eh hindi pinapansin eh. Pero hindi ko pa talaga natitikman yun. Na-curious tuloy ako bigla.
Hindi nga rin pala ako nagkamali sa hinala ko na uulan ngayon dahil eto nga inabot na tayo ng ulambon. Pero ito palag-palag pa rin kaya shoutout sa mga pumapalag dyan kahit maulan. Ingat kayo lagi.
Buhay nga naman. Palag-palag pa rin kahit maulan.
As usual, wala tayong no choice kundi umahon para makauwi sa ating tahanan. Syasya, Domsa Gaming na. Kunyari na lang talagang sinasabi kong ensayo to pero wala talaga akong choice eh.
Ingat ka dyan. Ingat ka dyan. Dito ka na lang sa kabila oh.
Sa di kalayuan ay may napansin akong inaakay ang kanyang bisikleta kaya naman inalam ko kung ano nga ba ang problema.
Nangyari tay?
Ayaw umikot yung maliit na kambyo eh.
Ayaw maliit?
Sumikip yung maliit na ano, yung pangalawa o sa una.
Ah.
Kaya hindi ko makasakyat.
Saan po kayo ano?
May Antipolo pa eh.
Ah, dito po kayo dadaan.
Oo. Wala pa yung kasama ko may motor dyan eh. Tinitingnan ko.
Ah, dadaan po ba?
Dadaan yun. Alas 6 pa eh.
Paano po ayaw umikot?
Saan? Ayaw umikot yung maliit.
Ano po yung...
Sumikip na.
Ah!
Yung dyan oh.
Yung sa Cubs po? Yung dito sa ganon?
Oo, sa ano? Roller. Ayan oh. Hindi ko pinirsa, baka mapasira lang natin.
Sige nga po, ikot nyo nga po.
Ayaw, ayaw.
Napag-alaman ko na madalas din palang umaahon dito si tatay. Tinry ko makatulong sa abot ng aking makakaya pero wala talaga kami magawa dahil ayaw nang umikot ng Kags at RD ni tatay. Na-stack up na nga ito sa obserbasyon ko dahil sa kalawang at sabi nga ni tatay matagal na rin daw kasi talaga itong bisikleta niya. Ganun pa man hindi rin naman ganun kalawak ang kaalaman ko pagdating dito kaya nagpasya na lang ako na sabayan si tatay. Kung napapansin nyo tumatakbo siya dahil nga alanganin siyang mahintuan dito sa part na to ng ahon. Magmula pa kasi dun sa Domsa hanggang dito sa Wall 2 ay hindi raw siya hinihintuan ng mga sasakyan. Kaya naman nagbakasakali pa rin akong pumara dahil sa Antipolo pa si tatay at baka abutan siya ng dilim. Napakarami na naming pinara bago pa may huminto. Salamat sa Diyos.
Kayo, magkano 60? Ay, 100, pwede na. 100.
Baka pwede naman, kuya, kahit 100 na lang. Nasiraan kasi.
Sige na to.
Opo eh.
Ha? Sige na muna rito, tatawa ka. Alam ko.
Doon ka na lang tayo.
Yan, taklang mo, tapos hawakan mo rito dyan.
Ah.
Ayan lang, pag ano, no. Nasira, hindi mapidalan.
Tapos kapitan nyo na lang po.
Ah. Ayan lang, ah. Tama ba yan?
Sige po. Yung yan.
Eh, ganun mo yung trapal, kabila mo. Ah, sige. Oh, sige.
Sige po.
Hmm.
Sige po, ingat po.
Plano ko sanang humawak sa tricycle nang sa ganun hindi na ako masyado mapagod. Kaso lang hindi ako marunong ng ganun eh. Kahit man lang sana tutok, kaya lang nag-breakaway na si kuyang maman tricycle driver eh. <laughs> So shoutout sa'yo kuya, maraming salamat.
Yun, nakasakay na si tatay. <laughs> Taga El Dorado, Antipolo daw siya. At buti napagkasunduan nila yung ano. Hindi ganun kamahal na bayarin. At nag-okay na rin naman na si tatay. At maigi na lang rin may huminto rito sa kanya. Kasi sabi ni tatay, kanina pa raw siya pumapara pero hindi raw siya nahihintuan. So nagbaka sakali kami. Since hindi ko siya matulungan dun sa roller niya, nag-i-stack up eh. At hindi ko rin alam kung abot ng kakayahan ko yung sira ng bisikleta niya. So sana okay lang si tatay. Kung hindi man siya nakasakay eh, sasabayan ko rin siya paahon dito para hindi siya nag-iisa. Whew! Di ba? Hinihingal na ako. So, paano? Nandito na rin naman ako sa amin. At hanggang dito ko na lang tatapusin tong video na to. Ha, kung may kakayahan tayong tumulong sa maliit na paraan, gawin natin. Ride safe sa inyong lahat. Magandang buhay. Peace out.